Hi guys, good morning, good morning. Dito na naman tayo sa ating daily ride tuwing umaga dahil galing tayo sa duty.
No, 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 no.
Guys, dadaan na naman tayo sa pinagbabawal na teknik, ang counterflow. Counterflow tayo kasi maaga pa naman, wala pang sasakyan. Ayan, nakago na yung stoplight. Kaya may nakasalubong na tayo. Pero dito na tayo sa stoplight. Going to Meralco Avenue tayo, stoplight. Tapos baba tayo ng Ugong Road papunta ng C5 E. Rodriguez Jr. Yun. Tapos tatagos tayo roon sa may C5 Extension. Yung guys, andito na tayo sa Ugong Road. Winelcome na tayo ng Ugong Road. Kaya mapapansin nyo, dating gawi, tulad ng dati, wala pa rin sasakyan pag umaga. Yan ang kinagandahan dito dumaan pag umaga, guys. Walang sasakyan. Kahit man hapon, walang sasakyan din dito. Konti lang. Kung galing ka sa Eastwood, punta ka ng Ortigas, EDSA, pwede ka dumaan dito. Liliko ka rin sa may Shell, sa may C5, yan sa may Rodriguez. Pagbaba mo ng Rosario, kakanan ka, dito ka dadaan. Kung papunta ka ng EDSA, punta ka ng Ortigas, EDSA, dito ka dadaan. O kaya Shaw Boulevard, o papunta ka Pasay, pwede ka naman dito, walang traffic. 110% pag hapon walang traffic dito, guys. Walang ka-traffic-traffic ang kalsada na to pag hapon. May hinto ka lang sa stoplight, natural lang yun. Pero yung traffic talaga wala. Hanggang doon sa may Meralco Avenue. Kaya kung nagmamadali ka, makatawid ng Shaw Boulevard, papunta ka Mandaluyong, papunta ka Maynila, dito ka na dumaan. Pag galing ka ng Marikina, o kaya pag galing ka ng Cogeo, Antipolo. <clears throat> Maganda dito na daanan. Walang traffic. Dito sa Ugong Road. Dito sa may Valle Verde Subdivision, magkabilaan. Ayan. Ayan o guys, oh. Parating na tayo sa ano, C5. Ayan o. Stoplight, uy. Sana mahabol natin stoplight. Kasi naka-green na oh. Nakadilaw na. Hindi na natin maabutan guys. Nakago na oh. <coughs> Yung guys, oh, may flyover. So, aakyat tayo dyan. Baba natin yan. Ortigas din. Meralco Avenue.
Yung guys, nandito na tayo sa Marcos Highway guys. Time check natin is 6:35. Umalis tayo ng Mandaluyong alas 6:10. So meron na tayong 25 minutes na takbo. Nakaahon na tayo. Nakaahon na tayo. Ayan guys yung gamit natin na bike. Ayan. Diyan natin nilalagay yung ating cellphone habang nagda-drive tayo. Ayan.
Yan. So, nabili natin guys itong Reno natin na bike. 6,000 lang. Pero gawa ng in-upgrade natin. Yun. Umabot na lang 32,000 na. So ayan guys. Paahon na naman tayo. Paahon tayo. Last na ahon natin yan guys. So hanggang dito na lang guys yung vlog natin ngayong umaga. Thank you sa pagsama nyo sa akin guys, sa aking araw-araw na ride at panonood. At yun na nga guys, nandito na tayo sa bahay. Abangan natin sa susunod nating mga video guys. So bye bye.